Ulat mula naman sa himpilan ng DWAL, ang Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Higit na mabibigyan ng motibasyon at inspirasyon ng mga mag-aaral sa Batangas City sa pagkakapasa ng ordinansa na magbibigay ng cash incentive sa mga academic achievers na magiging katuwang ng lungsod sa regional, national, Southeast Asian, Asian at international competition. Ito ang nilalaman ng ordinansa na ipinasa ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod kung saan kikilalanin ang angking husay ng mga estudyante sa pamamagitan ng pagbibigay ng insentibo. Ayon kay Councilor Hamilton Blanco na siyang may akda ng naturang ordinansa, ang naturang hakbang ay naayon sa commitment ng pamahalaang lungsod na maisulong ang education proficiency, youth development at community pride ng syudad. Nakasaad sa ordinansa na ang mga mag-aral ay kailangang residente ng lungsod, naka-enroll sa private o public school at opisyal na kinatawan ng Batangas City sa competition na kanilang lalahukan. Kailangan din ng kaukulang dokumento o certification mula sa competition organizers na nagpapatunay ng kanilang partisipasyon at achievement. Ilan sa academic competition na maaari nilang salihan ay ang debate competition, engineering, foreign language, informatics competition, literary competition, linguistics, mathematics, robotics, puzzle, speech, spelling, technology at vocabulary competition. Ang mga estudyante na papalarin sa regional competition ay tatanggap ng 5,000 para sa first place, 3,000 para sa second place at 2,000 sa third place. Para sa national competition, 10,000 sa gold medalist, 7,000 sa silver at 5,000 sa bronze. Halagang 15,000 naman ang nakalaan sa gold medalist ng Southeast Asian competition, samantalang 10,000 para sa silver at 5,000 sa bronze medalist. Tatanggap ng 30,000 ng mga gold medalist ng Asian competition, 15,000 sa silver at 10,000 para sa bronze. Para sa world competition, nakatakdang tumanggap ang gold medalist ng 100,000 pesos, samantalang 50,000 naman para sa silver at 30,000 para sa bronze winner. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas. Samantala,